Narito ang step-by-step guide kung paano makaiwas sa leptospirosis sa D I Y, do-it-yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y, Do-It-Yourself.
Maliban sa dengue, mayroon pang isang sakit na nakamamatay na usong-uso sa panahon ng tag-ulan. Ito ay ang leptospirosis. At ayon sa Department of Health, nakukuha ang leptospirosis mula sa ihi ng daga na nagiging sanhi ng pagkakontaminado ng tubig baha. Kaya para manatiling ligtas, iwasang lumangoy, lumusong at maglaro sa tubig baha. Ito ay dahil maaaring pumasok ang kontaminadong tubig sa ilong, sa mata o sa bibig ng isang tao. Kung hindi ganun kataas ang baha at kinakailangan mong lumusong, mas mainam na gumamit ka ng bota. Kung aalis naman ng bahay at mataas ang baha, sumakay ka sa rubber boats o sumakay ka sa bangka. Dapat alamin mo rin ang mga sintomas ng leptospirosis at kung sakali makaramdam ka ng mga ito, agad na kumonsulta sa doktor. At maaari ka rin magpunta sa health center o sa doktor para makakuha ng gamot na maaaring inumin kontra leptospirosis. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.